Hello guys, good morning, good morning. Ngayon guys, dito sa Korea ay holiday. January 28. Holiday dito sa Korea guys, medyo masama ang pakiramdam ko. So mag-vlog po ako today. Kung anong kaganapan sa loob ng bahay, parang ganun. Naisipan ko lang mag ano ako, nag-craving ako ng kamote. Sweet potato. Mayroon po tayo dito. Sweet potato. Ito guys, ipakita ko sa iyo, hindi to nalinis yung refrigerator namin. Yung natural ba? Natural lang. Natural. Ayan guys, hindi yun yung refrigerator namin. So, pakita ko sa inyo kung ano yung loob. Ito yung refrigerator namin. Ganyan. Ganyan po. Ayan. So, kung gusto mo magkuha ka dito, mayroon yan dyan dito. Hindi. Ayan guys, hindi yun nalinis guys. Yung mga ganyan. Hindi yun nalinis ang aming refrigerator. Kasi ngayon sana mag-schedule ako ng linis ng refrigerator namin guys. Pero hindi ako makalinis. Ayan pa. Ayan. Dapat kasi i-ano ko to, i-unplug ko siya. Yan, nung yung namili kami sa market, yung maraming tao, doon ako guys na nakakuha ata ng virus. Ayan pa yung ano namin, lutuan, ganyan. Ganyan. Ganyan dito yung mga labahan, ganyan ang table namin. Ayan ang normal routine dito sa bahay guys, kasi ako may trabaho. Ayan o, yan. Yan, ang daming mga ano yung pinamili namin dito pa. So yan pa sana yung ayusin ko. Yun ang mga tanim namin dito. Mayroon po akong aquarium. Ayan ang kwarto namin guys. Tingnan nyo. <laughs> Hindi talaga yon guys naayos. Yung plan ko na this holiday mag ano ako, mag prepare. Ayan guys. So, pasensya na kayo. Yan ang normal routine dito sa bahay. Ayan, hindi po nakalinis. So, kailangan ko maglinis guys. So, ito ako ngayon, may sakit. Ako, may sakit. So, magluto pa ako nito. Ayan. Magluto pa ako ng tawag natin na kamote. Yan ang kamote lutuin natin. So, ayan guys, magluto po tayo. So, bago yan guys, mag ano muna ako guys. Maghugas muna ako ng mga plato dito. Hugas ako.
Mga plato. Ayan po guys. So guys, ito po yun. Yung steam ko po ito. Yun ang kamote guys, or sweet potato. Meron po ako guys, chestnut. Ito. Binigay po ito ni Ate Nets. Ate Nets Jong. Magluto ako nito guys. Limit lang ako ng 10.
Magdilig po tayo, guys. Ayan. Kunti lang po. Ayan, hindi na siya muna paglagyan ng tubig. Ito nilagyan ng tubig. Ganda na siya, oh. Ayan. Kunting tiis na lang kayo. Lalabas na talaga kayo dito sa lungga nyo. Kasi ngayon malamig pa, guys. Winter dito sa South Korea. So, ayun guys, nakalinis-linis na ako ng konti. Ayan, nakalinis na po na ako ng konti dyan. Wala na. Dito din, nakalinis na ako. Nakabacuum na ako. Konti lang. Oh, nan. Ayos, ayos na to. Ayan. Kaya gusto ko. Sabi ng anak ko, ayaw niya daw ng kamote na ginaganito. Ayan. Luto na, guys. Eh, sabi ko, ano nang gagawin mo dyan?
Ayaw niya daw. Kain talaga kayo nito. Gwapa ka. Milo, guys. Milo. Milo, guys. What are you? What are you doing?
Fishes, oh, fishes, no more water. The fishes, no more watering. Alam, may bam ka pa da?
Yeah.
I-open mo kay butang ta sa garbage chip.
Hello. Ako pa yung ma-open.
Siyempre, your mother.
I don't know that.
Ikaw, mother.
Guys, ito ang Milo, ang favorite. Favorite ng bayan, guys.
Mother, oh, fishes. Mothering fishes. La, no na siya.
Hindi na ma-English English kay sala.
Mother, mother, ano niya? Na-wash na niya? Huh?
Oo.
Ay, ikaw isa lang ang nag-video-video mo.
Ayaw talaga nila mag-video-video, guys. Ako, guys.
Oh, like that, always. Bad yan. You alone eating alone, many, many, ha?
<laughs> Not so good ang health ni Uma.
You will put mask first. La, nag-vacuum ka? Wala mo vacuum.
Later I eat first.
Wala mo yung vacuum ako ng room?
Kamu naman na vacuum sa room nyo, gang. Si Uma tired and sick.
No, no, no.
Yun guys, oh, ang sarap nito.
Mama, ang isa ka vacuum, isend mo na sa Philippines.
Okay ah.
No more na medicine ang fishes. Uy, grabe ah.
Sarap. Parang mawala yung ano nito. Yung sakit. Kagabi parang nanakit yung katawan ko.
Mag-una ko next week.
Sa diin.
Philippines.
<laughs> Sa Pilipinas ang baby. Be careful there, ha?
Why be careful there?
Sarap.
Who is eating yan? Not good yan.
Nawat mo yung ginamos.
Not good yan ah. Yeah, wake up na.
Meron akong ginamos dyan. Mamaya na.
Saan ko ng Jessa, Oma?
Ba't kay Papa?
Boss pa, no? Today, today siya.
Naman niya, basta hindi daw siya maghimo.
Eh? Wala siya nag-buy fish?
Wala. Sarap.
Wala siya nag-buy fish, how?
Yeah. Wake up na. Everyone, wake up. What's this? Nag-eat kayo na poko?
Kunji lang ikaw ka na inupulong.
Last na na sa lunch. Why you eating? Eating is not good.
Goodbye, guys.
Tawag ta kay Lola, guys.
Ayan, guys. Ah. Sarap. Sarap Na ano?
Ano yung kaon? Kaon man niyo?
Wala, ano lang imo. Yan ano ko na siya. In steam.
Hot.
Have a nice day, guys. Good morning.